Maligayang pagdating sa channel! Ngayon sumisid tayo sa kamangha-manghang mundo ng mga meme coins, lalo na ang Trump Meme Coin. Mamumuhunan ka man, mahilig sa cryptocurrency, o gusto lang malaman kung paano gumagana ang mga coin na ito, sasabihin sa iyo ng video na ito ang lahat. Pinag-uusapan natin kung ano ang Trump Meme Coin, kung paano dalhin ito sa merkado, kung magkano ang halaga nito at kung anong mga pagkakataon at panganib ang naugnay dito. Pinagsasama ng mga meme coins tulad ng mga ito ang katatawanan, pop culture, at blockchain upang lumikha ng isang natatanging tool sa pamumuhunan at marketing. Ang Trump Meme Coin ay isang cryptocurrency na inspirasyon ni Donald Trump na ginagamit ang kanyang polarizing personality at napakalaking global recognition. Bahagi ito ng lumalagong trend ng mga meme coins, mga cryptocurrencies na kadalasang ginagawa bilang mga proyektong nakakatawa o may kaugnayan sa kultura. Hindi tulad ng mga tradisyonal na cryptocurrencies tulad ng Bitcoin o Ethereum na idinisenyo para sa utility at pangmatagalang teknolohikal na halaga, umunlad ang mga meme coins sa hype, pakikipag-ugnayan sa komunidad at kultura sa internet. Ang pinagkaiba ng Trump Meme Coin ay ang malakas na koneksyon nito sa mas malaki kaysa sa buhay na personalidad ni Trump, na nakapagbigay na ng hindi mabilang na meme, debate at ulat sa media. Ang apela ng barya ay nakasalalay sa kakayahang maakit ang atensyon ng mga taga-suporta, kritiko, at mahilig sa crypto ng Trump. Isaalang-alang ang epekto ng mga barya tulad ng Dogecoin at Shiba Inu na nagsimula bilang isang biro, ngunit naging multibilyong dolyar na ecosystem dahil sa sigasig ng komunidad at media hype. Katulad nito, ang Trump Meme Coin ay may potensyal na sumakay sa pandaigdigang impluwensya ni Trump at gumawa ng mga alon sa parehong crypto space at pop culture. Ang isang dahilan kung bakit maaaring makakuha ng traksyon ang Trump Meme Coin ay ang dami ng content na naugnay na kay Trump. Ang kanyang mga tweet, talumpati, kontrobersya at catchphrase ay nagbibigay ng walang katapusang mga pagkakataon para sa pagbabrand at marketing. Bilang karagdagan, ang kanyang matapat na fan base, kasama ang mga nasiyahan sa mga satirical na interpretasyon ng kanyang katauhan, ay lumilikha ng isang malawak na madla. Ang dalawahang apela na ito ay nagbibigay daan sa Trump Meme Coin na makabuo ng interes sa mga hangganan ng politika at kultura, na ginagawa itong isang natatanging katunggali sa merkado ng meme coin. Higit pa rito, ang konsepto ng isang Trump cryptocurrency ay umaangkop sa tumataas na kasikatan ng mga digital asset na may inspirasyon sa politika. Habang ang mga cryptocurrencies ay nagiging lalong mahalagang bahagi ng pampublikong diskurso, ang mga meme coins na naugnay sa mga maimpluwensyang figure o paggalaw ay natural na pumukaw ng kuryosidad. Bagamat itinuring ng ilan ang mga naturang barya bilang mga gimmick lamang, ang kanilang viral na kalikasan at pag-aampon na hinimok ng komunidad ay maaaring humantong sa hindi inaasahang tagumpay sa pananalapi.
Sa ganitong kahulugan, kinakatawan ng Trump Meme Coin ang interseksyon ng politika, katatawanan, at ang speculative na katangian ng mga merkado ng cryptocurrency. Ang barya ay maaari ring mag-spark ng mga pag-uusap tungkol sa papel ng pagbabrand at pagkakakilanlan sa espasyo ng crypto. Sa pamamagitan ng pag-ugnay sa kanyang pagkakakilanlan sa isang kilalang figure, ang Trump Meme Coin ay may bentahe ng agarang pagkilala, isang mahalagang kadahilanan sa isang merkado na puno ng libu-libong mga token. Ito ay hindi lamang isang cryptocurrency, ito ay isang pahayag, isang meme, at isang salamin ng kakayahan ng internet na gawing mga digital na asset ang mga ikon ng kultura. Ang pinaghalong masaya at pinansyal na pagkakataon na ito ang dahilan kung bakit ang konsepto ng Trump Meme Coin ay lubhang kaakit-akit. Ang paglulunsad ng meme coin tulad ng Trump Meme Coin ay maaaring nakakatakot, ngunit mas madali ito kaysa sa iyong iniisip salamat sa mga tool at platform na available ngayon. Ang susi ay sundin ang isang structured na proseso na sumasaklaw sa technical, strategic at promotional na aspeto. Tara na sa pamamagitan ng hakbang na ito. Pumili ng blockchain. Ang unang desisyon ay ang pagpili ng blockchain kung saan mabubuhay ang iyong meme coin. Kabilang sa mga sikat na opsyon ang Ethereum at Binance Smart Chain, B S O. Ang Ethereum ay may malaking komunidad ng developer at mataas na kredibilidad na ginagawa itong isang mahusay na opsyon para sa visibility. Gayunpaman, ang mga bayarin sa transaksyon ng Ethereum, mga bayarin sa gas, ay maaaring masyadong mataas na maaaring humadlang sa mga gumagamit. Ang B S C, sa kabilang banda, ay nag-aalok ng mas mababang mga bayarin at mas mabilis na mga transaksyon na ginagawa itong perpekto para sa mga meme coins kung saan ang affordability ay susi. Ang iba pang mga blockchain tulad ng Solana o Polygon ay maaari ding isaalang-alang dahil sa kanilang bilis at scalability, depende sa iyong mga layunin. Pagbuo ng token. Kapag napili na ang blockchain, kailangan mong tukuyin ang mga pangunahing tampok ng iyong coin. Una, bigyan ito ng kaakit-akit na pangalan, H A L. Trump Coin o Magatoken at isang simbolo na akma sa tema. Magpasya sa kabuuang dami, dapat ba itong isang limitadong edisyon na barya upang lumikha ng kakulangan, o dapat bang magkaroon ng malaking dami upang gawin itong malawak na magagamit? Isipin din ang tungkol sa pag-andar. Ang barya ba ay para lamang sa kasiyahan at pangangalakal o ito ay sinadya upang magkaroon ng paggamit tulad ng N staking, pamamahala o pagsasama sa mga D N E T? Para sa kaginhawahan, maaari kang gumamit ng mga token generator na magagamit online, ngunit ang pagkuha ng isang blockchain developer ay nagsisiguro ng mas mahusay na pag-customize at seguridad. Gumawa ng smart contract. Ang isang matalinong kontrata ay ang backbone ng iyong meme coin.
I-automate nito ang mga panuntunan ng coin, tulad ng mga paglilipat ng token at mga reward. Mag-hire ng isang bihasang developer ng blockchain para magsulat at mag-audit ng kontrata. Pinakamahalaga ang seguridad, maaaring ilantad ng hindi na-verify na kontrata ang iyong coin sa mga kahinaan gaya ng mga hack o rug pulls, kaya masisira ang reputasyon at halaga nito. Gumamit ng mga serbisyo sa pag-audit upang makakuha ng kredibilidad at tiwala sa mga potensyal na mamumuhunan. Panimula sa mga desentralisadong palitan, D E X. Pagkatapos mabuo at subukan ang coin, oras na para ilista ito sa mga desentralisadong palitan, Y E X, gaya ng PancakeSwap para sa K S o Uniswap para sa Ethereum. Kasama sa paglilista ng iyong token ang paggawa ng liquidity pool na nagpapahintulot sa mga user na i-trade ang iyong coin laban sa mga sikat na cryptocurrencies gaya ng B N P, V E O, V I S T. Kung mas mataas ang liquidity, mas magiging madali para sa mga user na bilhin at ibenta ang iyong token. Bukod pa rito, maaari mong tuklasin ang mga sentralisadong palitan sa hinaharap, ngunit ang mga S E C ang unang pagpipilian para sa mga meme coins dahil sa kanilang accessibility at bilis. Marketing at advertising. Walang meme coin ang maaaring maging matagumpay kung walang malakas na marketing. Dito pumapasok ang pagkamalikhain. Gumamit ng mga meme, video, at mga kampanya sa social media upang lumikha ng kaguluhan sa paligid ng Trump meme coin. Makipagtulungan sa mga influencer, lalo na sa crypto space, para mapalawak ang iyong abot. Ang mga platform tulad ng Twitter, Reddit at TikTok ay perpekto para sa pagkonekta sa mga mahilig sa crypto at mahilig sa meme. Ang pag-host ng mga giveaway, airdrop at mga paligsahan ay maaari ding makaakit ng mga maagang nag-adopt at bumuo ng isang tapat na komunidad. Subaybayan at ayusin. Pagkatapos ng paglunsad, subaybayan ang pagganap ng iyong barya at feedback ng komunidad. Ang mga regular na pag-update, mga bagong feature at pakikipagsosyo ay maaaring panatilihin ang momentum. Manatiling aktibo sa social media at makipag-ugnayan sa iyong audience para matiyak na hindi mawawalan ng kaugnayan ang iyong coin. Mga gastos at mapagkukunan. Maaaring magastos ang buong proseso kahit saan mula U S dollars limang daan hanggang U S dollars isa zero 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 zero, depende sa saklaw at propesyonalismo ng iyong setup. Ang paggamit ng mga tool sa E C para sa paggawa ng token ay nagpapanatili ng mababang gastos, habang ang pagkuha ng mga developer at validator ay nagpapataas ng budget. Mga gastos sa marketing, tulad ng B F I, ang mga pakikipagtulungan ng influencer at advertising, ay maaari ding mag-iba ng malaki depende sa iyong mga layunin sa pag-abot. Ang paglulunsad ng MemeCoin tulad ng Trump Meme Coin ay isang kombinasyon ng technical na setup at creative marketing. Gamit ang tamang diskarte at timing, ito ay may potensyal na maging ang susunod na malaking hit sa MemeCoin universe. Kapag naglulunsad ng MemeCoin, mahalaga ang timing.
Ang timing ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa tagumpay ng anumang meme coin, at ito ay totoo lalo na para sa isang Trump meme coin. Ang susi ay ang oras ng pagpapalabas upang tumugma sa mga sandali kung kailan ang interes ng publiko kay Donald Trump ay pinakadakila. Ang mga ikot ng halalan, halimbawa, ay mga pangunahing pagkakataon dahil nangingibabaw ang pangalan ni Trump sa mga headline, mga pag-uusap sa social media, at mga debate sa politika. Ang isang mahusay na oras na pagpapalaya sa panahon ng isang kampanya sa pagkapangulo o isang pangunahing kaganapan na may kaugnayan sa halalan ay maaaring makaakit ng malaking atensyon at mapakinabangan ang mga tumataas na emosyon at debate sa paligid ni Trump. Ang isa pang madiskarteng sandali ay sa panahon ng pangunahing media coverage ng Trump. Maaaring kabilang dito ang paglalathala ng isang aklat, mga panayam na may mataas na profile, mga legal na kaso o mga pampublikong rally. Ang mga kaganapang ito ay kadalasang nagbubuga ng mga viral meme at talakayan na lumilikha ng perpektong kapaligiran para sa pag-promote ng Trump meme coin. Ang barya ay maaaring sumakay sa alon ng mga hashtag na naugnay sa Trump, mga trending na paksa at meme, at makakuha ng visibility nang hindi nangangailangan ng malalaking gastos sa marketing. Bukod pa rito, mahalagang manatiling alerto sa mga nagte-trend na meme at viral moments na nakapalibot kay Trump. Kapag ang isang partikular na parirala, aksyon, o meme na naugnay kay Trump ay gumawa ng mga round online, ito ay isang senyales upang kumilos. Halimbawa, kung ang isang clip mula sa isang kamakailang talumpati ay naging viral o nangyari ang isang meme-worthy na insidente, ang pagpapalabas o labis na pagpopromote ng coin sa oras na iyon ay maaaring makabuo ng organic buzz. Ang mga platform ng social media tulad ng Twitter, Reddit at TikTok ay mga minahan ng ginto para sa maagang pagtukoy ng mga ganitong uso. Ang timing ay hindi lamang nakakaapekto sa visibility, kundi pati na rin ang pagiging epektibo ng mga kampanya sa marketing. Kahit na may pinag-isipang diskarteng pangpromosyon, ang pagpapalabas sa panahon ng tahimik o walang pangyayaring oras ay maaaring magresulta sa mababang rate ng pakikipag-ugnayan at pag-aampon. Sa kabaligtaran, ang pagboto sa mga sandali na ang nilalamang naugnay sa Trump ay nasa mata ng publiko na tinitiyak na ang meme coin ay magiging bahagi ng mas malaking pag-uusap. Sa huli, ang layunin ay i-maximize ang kamalayan sa pamamagitan ng pag-synchronize ng paglabas ng coin sa mga kultural at pampulitikang kaganapan na nagpapatibay sa kaugnayan ni Trump. Sa paggawa nito, hindi ka lamang nakakaakit ng pansin, ngunit ipinoposisyon mo rin ang barya bilang isang kasalukuyan at nakakaaliw na asset na makakatugon sa parehong mga taga-suporta ng Trump at mga kritiko ng Trump. Ang madiskarteng diskarte na ito ay maaaring makabuluhang tumaas ang pagkakataong maging viral ang iyong Trump meme coin.
Mga paraan para maglunsad o mamuhunan sa isang Trump meme coin. Ang mga pagkakataon na maglunsad o mamuhunan sa isang meme coin tulad ng Trump meme coin ay napakalaki, at higit sa lahat ay hinihimok ng natatanging dinamika ng kultura ng internet at ang speculative na katangian ng merkado ng cryptocurrency. Ang isa sa mga pinakamalaking pakinabang ay ang potensyal para sa paglaki ng viral. Ang mga meme na barya ay umuunlad sa katatawanan, pagkakakilanlan at mga uso na ginagawang mas maibabahagi ang mga ito. Sa tamang marketing at timing, maaaring tumaas ang halaga ng Trump meme coin dahil umaakit ito sa atensyon ng mga crypto enthusiast, meme lovers, at Trump supporters. Ang isang tweet, isang viral meme, o isang pag-endorso ng isang influencer ay maaaring lumikha ng isang ripple effect na bumubuo ng napakalaking interes at pag-aampon sa isang maikling panahon. Ang isa pang mahalagang pagkakataon ay ang pagbuo ng isang komunidad. Ang polarizing ngunit lubos na nakatuong pagsunod ni Trump ay nagbibigay ng handa na madla para sa barya. Maaaring makita ng mga taga-suporta ng Trump ang barya bilang isang paraan upang ipakita ang katapatan o lumahok sa isang proyekto na naugnay sa kanyang imahe. Habang ang mga mahilig sa meme ay maaaring tamasahin ang mga nakakatawa at satirical na aspeto ng barya. Lumilikha ang dalawahang apela na ito ng magkakaibang at masiglang komunidad na mahalaga sa pangmatagalang tagumpay ng anumang meme coin. Ang isang malakas na komunidad ay naghihikayat din ng salita ng bibig at nagpapataas ng pakikipag-ugnayan na pinapanatili ang coin na may kaugnayan sa paglipas ng panahon. Ang mga panandaliang kita sa pananalapi ay isa pang malaking insentibo. Ang mga naunang namumuhunan sa mga meme coins ay kadalasang kumikita ng malaki dahil ang paunang hype at kaguluhan ay maaaring humantong sa eksponensyal na pagtaas ng presyo. Halimbawa, ang mga bumili ng Dogecoin o Shiba Inu sa mga unang yugto ay nakagawa ng napakalaking kita sa kasikatan ng mga barya. Gayun din, ang mga namumuhunan sa Trump meme coin sa panahon ng panimula o maagang yugto ng paglago nito ay maaaring kumita ng malaking kita habang nakakakuha ng traksyon ang coin. Higit pa sa digital presence, nag-aalok ang pagbabrand at merchandising ng mga karagdagang stream ng kita at mga pagkakataon sa paglago. Ang Trump meme coin ay maaaring higit pa sa isang cryptocurrency sa pamamagitan ng pagsasama sa mga D I T, paglulunsad ng may temang merchandise, o pagho-host ng mga eksklusibong kaganapan para sa mga may hawak nito. Ang mga pagpapahusay na ito ay hindi lamang nagpapataas ng utilidad ng barya, ngunit nagpapataas din ng pagiging kaakit-akit nito sa mga mamumuhunan at kaswal na kalahok. Halimbawa, ang mga limitadong edisyong Getty o merchandise na may mga motif ng Trump ay maaaring makaakit ng mga kolektor at higit na mapataas ang katanyagan ng coin. Gayunpaman, mahalagang kilalanin ang mga hamon na kaakibat ng mga pagkakataong ito. Ang paglago ng viral ay madalas na panandalian dahil ang mga meme coins ay maaaring mawalan ng katanyagan kapag nawala ang paunang kasabikan.
Upang mapanatili ang interes, ang isang pangmatagalang diskarte ay mahalaga, tulad ng H A L. Patuloy na pakikipag-ugnayan sa komunidad, regular na pag-update at pagpapakilala ng mga bagong feature o partnership. Kung wala ang gayong mga pagsisikap, kahit na ang pinaka-promising na meme coins ay nanganganib na mawala sa dilim sa sandaling ang trend ay bumaba. Sa kabuuan, ang mga pagkakataon sa Trump Meme Coin ay malawak at iba-iba, mula sa mabilis na kita sa pananalapi hanggang sa paglikha ng isang pangmatagalang brand. Gamit ang tamang diskarte sa mga tuntunin ng timing, pagbuo ng komunidad, at pangmatagalang pagpaplano, ang coin ay may potensyal na gumawa ng malaking epekto sa mundo ng mga meme coins at cryptocurrencies. Mga benepisyo at mga panganib ng paglulunsad o pamumuhunan sa isang Trump meme coin. Tulad ng anumang pakikipagsapalaran sa espasyo ng cryptocurrency, ang paglulunsad o pamumuhunan sa isang Trump meme coin ay may parehong mga benepisyo at panganib. Ang pag-unawa sa mga salik na ito ay kritikal para sa sinumang nag-iisip na lumahok sa proyekto. Mga kalamangan. Ang isa sa mga pangunahing bentahe ay ang mababang gastos sa pagsisimula. Ang paglikha ng isang meme coin ay hindi nangangailangan ng malaking budget, na ginagawa itong isang naa-access na pagkakataon para sa mga maliliit na developer at negosyante. Gamit ang mga tool tulad ng mga generator ng token at mga open source na smart contract, maaaring ilunsad ang isang proyekto sa loob lamang ng ilang daang dolyar. Ang kakayahang ito ay nagbibigay daan sa mga taong mailimitadong mapagkukunan na pumasok sa merkado ng cryptocurrency at potensyal na bumuo ng isang bagay na may epekto. Ang isa pang makabuluhang bentahe ay ang mabilis na potensyal na paglago. Ang mga meme coins ay umuunlad sa hype at kultura ng internet na maaaring gawing sikat ang mga ito sa loob ng ilang araw o kahit na oras. Sa madiskarteng marketing at napapanahong pag-advertise, ang Trump meme coin ay maaaring makaakit ng malawakang atensyon na humahantong sa mabilis na pag-aampon at potensyal na eksponensyal na paglago ng presyo. Halimbawa, ang isang mahusay na pagkakalagay na tweet o isang viral meme na kampanya ay maaaring makabuo ng maraming buzz at makaakit ng mga mamumuhunan. Ang kakayahang umangkop ay isa pang mahalagang kalamangan. Ang Trump meme coin ay maaaring higit pa sa isang biro o isang kalakal. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga karagdagang feature gaya ng staking, reward system o D N T, ang coin ay maaaring mag-alok ng tunay na utility at apela sa mas malawak na audience. Halimbawa, ang mga Trump N F T o mga eksklusibong perk para sa mga maihawak ng barya ay maaaring gawing mas kaakit-akit at sustainable ang proyekto. Mga panganib. Gayunpaman, ang puwang ng cryptocurrency ay hindi walang panganib, lalo na para sa mga meme coins. Ang isang malaking problema ay ang pagkasumpungin ng merkado. Ang mga meme coins ay kilalang-kilala na hindi mahuhulaan, ang kanilang mga presyo ay maaaring tumaas isang araw at bumagsak sa susunod.
Itong high-risk, high-reward na kalikasan ay nangangahulugan na ang mga mamumuhunan at developer ay dapat maging handa para sa matinding pagbabago-bago sa halaga. Ang isa pang panganib ay ang panandaliang katanyagan ng mga meme coins. Ang mga uso sa merkado ng cryptocurrency ay panandalian at kung ano ang sikat ngayon ay maaaring makalimutan bukas. Kung walang tuloy-tuloy na pagbabago at pakikipag-ugnayan sa komunidad, kahit na ang pinaka-promising na meme coins ay maaaring mabilis na mawala ang kanilang apela, na nag-iiwan sa mga mamumuhunan na nalilito. Ang mga scam at mapanlinlang na proyekto ay laganap din sa espasyo ng crypto. Ang paghugot ng alpombra, kung saan abandonahin ng mga developer ang isang proyekto pagkatapos kumuha ng pera mula sa mga namumuhunan, ay isang malaking problema. Para maiwasan ito, mahalaga ang transparency sa development, secure na smart contract at regular na komunikasyon sa komunidad. Ang pagbuo ng tiwala ay mahalaga para sa pangmatagalang tagumpay ng Trump Meme Coin. Sa wakas, ang regulasyon ay nagdudulot ng potensyal na hamon. Maaaring limitahan ng mga regulasyong hakbang ang paglago ng coin, maapektuhan ang pagiging available nito sa komersyal, o paghigpitan ang paggamit nito. Ang pag-alam tungkol sa mga legal na kinakailangan at pagtiyak ng pagsunod ay maaaring mabawasan ang panganib na ito. Sa buod, ang paglulunsad o pamumuhunan sa isang Trump Meme Coin ay nag-aalok ng mga kapanapanabik na pagkakataon para sa mga developer at maagang nag-adopt, ngunit nagpapakita rin ng mga makabuluhang hamon. Sa pamamagitan ng maingat na pagpaplano ng proyekto, pagtiyak ng transparency at pagsasaalang-alang sa mga potensyal na panganib, posibleng i-maximize ang mga benepisyo at mabawasan ang mga disadvantages. Ang balanse sa pagitan ng pagkamalikhain, diskarte at pag-iingat ay magiging susi sa matagumpay na pag-navigate sa pabago-bago at hindi mahulaan na larangang ito. Sa buod, ang Trump Meme Coin ay higit pa sa isang nakakatawang ideya. Ito ay isang potensyal na goldmine para sa sinumang pamilyar sa mga uso sa crypto at kultura ng meme. Kung ikaw ay naghahanap upang ilunsad ang iyong sariling coin o mamuhunan sa isa, tandaan na gawin ang iyong pananaliksik at maging maingat. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mag-like, magkomento at mag-subscribe upang makakuha ng higit pang mga insight sa mundo ng mga cryptocurrencies. Ipaalam sa amin ang iyong opinyon, mamumuhunan ka ba sa isang Trump meme coin o nakikita mo ba ito bilang isang dumadaan na trend? Salamat sa panonood at makita ka sa susunod na video.